Hi everyone! Happy weekend! Ganap ito kahapon. Dahil kaarawan ng asawa ko kahapon, sinamahan ko siya mamili ng kanyang sapatos. Pang winter na sapatos, kailangan talaga dito. At dahil sale dito guys, kaya dito sa store kami pumunta. Budget wisely din talaga guys, sayang din ang masisave dahil kailangan mag-ipon kapag umuwi ng taon-taon sa Pilipinas. Sa sarili ko, wala pa akong kaipon-ipon. Resibo, madami. Habang nakipagkwentuhan pa ang asawa ko, dito muna ako maglaro. Ang dami na niyang nasukat na sapatos. Sa wakas, nakapili din. Uwi na kami. Napaka tender beef balbacua. Pinakuluan ko muna siya guys. Sa unang pakulo, tinapon ko ang tubig. Kay tagal nakatago ito sa baol. Kaya gagamitin ko ito ngayong araw guys. Dahil may pressure cooker siya. At inilipat ko dito ang beef. Dito ko siya pakuluan ng matagal.
Ang lamig.
Siguro one hour and a half.
Malapit na, konting tiis na lang. Gusto ko talaga sa meat ay tender.
Dahil hinalo ko yung beef balbacua.
Malambot na malambot.
At nung malambot na siya, inilipat ko na naman dahil sa loob ako magluluto. Nilagyan ko siya ng sibuyas at luya. At dahil malambot na rin siya, hinalo ko na ang gulay. Ito yung version ko ng beef nilaga balbacua. Dahil sobrang lamig na sa amin dito guys, sarap talaga maghigop ng sabaw.